Binabang! Bahaw ta! Wala diyan, sige-sige na sa mga... Yo!
Yan ay bao-bao. Oh, saan ka? Kaya baby, manungkit tayo ng buko.
Sir!
Kung mayroon tayong makuha ang buko. At ito ang gagamitin natin, ang mahabang stick.
Hindi na!
Ito.
Oo, yan.
Yan na, magbago na.
Ayun, ay, basag.
Ay, hala, nabasag.
Ito, duwan sa yan. Kaya gilansan ba?
Sayang naman nabasag.
Basag talaga to.
Di ba nakadlaw gilansan ba? Basta ka na magbago, mawala na ba?
Wag mo ibagsak sa bato.
Saan tayo bagsak?
Doon sa may ano.
Ay, na, kana. Alright, kumain na kayo ah.
Yun. <laughs> Ang galing.
Sayang yung isa nabasag. Walang laman.
Oh, yan.
At yun na nga ang ganap.
Oh.
Oh.
Ito naman yung hi guys. Sarap-sarap ng native.
Uy, video mo ako mag-ano ko.
Ate.
Mag-iitak ko.
Ito yung nakakamiss sa probinsya, kumain ng native na manok.
Ay, kuha mo ako ng
Diba? Bakit ang sarap-sarap ng native na manok?
kahit malaking baso.
Kaysa
Ay, yung baso ko sa...
Andan daw sa... Ayan, bes, ah. Bes. Ayan, kita bita.
Na ano ko pakagat.
Si Belen. Tatay po. Ano sa? Ay. Nahwa, manggaya nagkuan.
Yung lalagyan mo kulang.
Kuhain na dili ba? Ano putput?
Lang?
Oh. Oh.
Hmm.
Anong masasabi mo?
Masarap. Manamis-namis.
Anong benepisyo ng sabaw ng buko pag iniinom sa tuwing umaga?
Pantunaw ng bato. Maganda sa kidney. Sa mga may kidney stone, maganda to.
Mm-hmm.
Mm.
Panlinis ng kidney. Kailangan yung ano lang, yung walang laman, yung laman ng tiyan dapat.
Pa-
Ito, wala na.
O ikaw, madam, ano naman masasabi mo dyan sa iniinom mo? Ba't sirang-sira yung mukha mo? <laughs>
Ano bang masabi ko? Buko.
Buko.
Pangtanggal ng stress. <laughs>